No, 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 no.
Kumain na?
Dito, dito, sige. Game. Doon, doon ka. Hey, ano ba binabantayan mo dyan, Kevin? Oh, tapos talikod ka dito ka. Dito. Onggek, onggek. Onggek, onggek. Welcome home. Ito, di, doon ka. Saan ka ba pupunta kasi?
Dito.
Oh. Ay. Sandali. Sandali. Iupo mo na. Alika. Oh, eto na yung pangatlo. Pangatlong baby ko. Yan.
Hey!
Hello. Oh. Welcome home. Mm.
Ah.
Patingin. Oh, ayan oh, ang lilinis na nila oh. Brinasko, brinasko sila sinabon. Ayan, ang lilinis na nila, nag-aabang na lang ng pagkain oh. Nilinis ko na lahat yung kulungan nila. Ayan oh. Presko na sila oh. Ayan oh, ang namumula ang mga kutis nila. Ayan oh. Ayan, pakakainin ko na sila, alas diyes na, mga gutom na. Kakatuwa na.
Dito ako, dito ako lalakay. Saan ka dyan?
Hindi mo na kaya buhatin yan. Ang bigat na yan. <laughs> Ayan.
Dito ako, dito ako, dito ako. Uy!
Nga, itaas mo nga yung kama, paa mo kung kaya ka, kaya ka.
Ay, sige, kaya ko niyan.
Yeah, sige nga.
Paano ka na ang gulo?
<laughs> Sige.
Paano ako nadaan?
<laughs> Kung kaya, kung kaya ka buhatin.
Sige, sige, sige. Tabi, tabi, tabi.
Tingnan mo, tingnan mo nga kung kaya ka buhatin.
Mamaya.
Itaas mo eh. Yan, binigyan ko sila ng uling pagkain nila. Yan, yung isa, ayun. Yun, nakahiga, oh. <laughs> Ang aamos nila, oh. Makulimlim eh, mamaya ko pa sila paliliguan. Ayan, oh, nalapad na yung mga likod nila.